Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang umaasa na lamang nga daw po ngayon ng Golden State Warriors kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang ipapakita na nga ng Los Angeles Lakers ang pinakamalakas nilang super line-up sa kanilang game laban sa New Orleans Pelicans. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkapanalo ng Golden State Warriors sa kanilang huling game laban sa Portland Trail Blazers ay nananatili pa rin nga sila sa ika-onseng pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga dyan ay halos majority na nga ng mga N B A analysts ang nawawala na rin naman ng tiwala sa kanilang kupunan. Sa katunayan, marami na nga ang nagsasabi dito na kahit man nga maaga pa ang season ay hindi na rin naman nga sila makakaangat dahil sa ipinapakitang performance ng kanilang kasalukuyang lineup. Yes, bukod nga sa kanilang superstar na si Stephen Curry ay wala na rin naman ng iba pang player ang Warriors na kayang bumuhat sa kanilang kupunan. Ika nga'y, nakasalalay na nga kay Curry ang pagkapanalo ng kanilang team sa kanilang mga laro. Kaya kung sakasakali man nang wala si Stephen Curry sa kanilang lineup ay automatic na nga silang matatalo at babagsak sa standings. Kaya dyan pa lang nga ay hindi na sila agad maituturing na championship contender. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang ipapakita na nga ng Los Angeles Lakers ang pinakamalakas nilang super lineup sa kanilang game laban sa New Orleans Pelicans. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro ay sinabi na nga ni Anthony Davis na desidido nga daw talaga ang buong Los Angeles Lakers na manalo at makuha ang trophy ng in-season tournament ngayong taon at makuha ang premyo dito na five hundred thousand dollars. Kaya gagawin nga daw po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo lamang sa kanilang magiging laro laban sa New Orleans Pelicans. At upang mangyari nga ito ay ilalabas ulit nga nila sa kanilang game ang kanilang pinakamalakas na starting five na bubuuhin nila D'Angelo Russell, Cam Reddish, LeBron James, Taurean Prince at Anthony Davis. Habang susundan rin naman nga nila ito ng kanilang closing lineup na kinabibilangan nina Austin Reaves, Cam Reddish, LeBron James, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis na ipangtatapat nila sa Pelicans. Bukod rin nga dyan mga katrops, bago rin naman nga magsimula ang kanilang laban ay inanunsyo na rin naman nga ng N B A na hindi nila papagamitin pareho ang Lakers at ang Pelicans ng kanilang bagong City Edition jersey since pareho rin naman ng color black ang mga ito kaya imposible nga na pagsabayin nila ang paggamit ng mga iyan sa kanilang magiging laban.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.